Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman tayo natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa uh, Jollibee mga kabrumbrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrumbrum, pasok na tayo, let's go. Dito na tayo mga kabrumbrum, bibili na tayo ng pagkain, let's go.
Ah, ito na mga kabrumbrum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrumbrum, ihatid na natin ito pagkain doon sa tulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrumbrum doon sa tulong sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrumbrum, ihatid na natin ito. Let's go!
Ah, nandito sa tatay mga kabrumbrum, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go, nandito siya mga kabrumbrum. Let's go mga kabrumbrum, lapitan natin pagkain kay tatay, let's go.